Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Yun naman, mag-aano kami.
Ah, actually, Mama Mila, lahat ng mga council members ng S C S C, lahat kami nagvo-volunteer na tumulong sa N C S C.
Mm. Mhm.
Kasi marami naman sa amin ano eh, galing galing din naman sa gobyerno, galing sa mga ibang kumpanya, marunong kami ng planning and budgeting, no?
That's good, tumulong na nga kayo. Yes. Mm.
At ah, siguro ang isang dahilan niyan ay kung bakit hindi sila nakakagawa ng maayos na budget ay dahil nga kulang sila sa tao.
Mm.
At ah, at paano ka naman mag, mag Oo, nagvo-volunteer na po kami ng ano, one peso consultancy.
Tama, tama. Mag-volunteer na kayo kung sino yung mga ano. Mm.
Kasi nga kasi nga eh, ang ang isa pang problema na pinoproblema at ito ay ah, internal na kalokohan, ano, yung po kasing mga regional director hindi nila ma-appoint-appoint dahil ah, nagtatalo daw po sila na kailangan ang regional director ay ah, C E S O, C E S O or S E S eligible at saka dapat appointed ng president.
Oo. <chuckles> Kung sino yung mga may kaalaman. Ay. E so, yun nga. Mm. Eh, yung executive director nga hindi appointed by the president, bakit yung regional?
Eh, eh yun na nga po eh. Ang nakakatawa po, mga commissioner pa ang nagque-question sa sarili lang pa. Para bang binabaril nila ang sarili nila. Eh nata- natatawa po kami.
Yun na nga kaya kaya Kaproy Oo.
<laughs> Natatawa kami sa Sectoral Council kasi para silang nagbabaril ng sarili.
Yun na nga, kaya kay Ka Floro, noong matapos yung T W G meeting natin, ah, pumunta ako doon kasi nalaman ko kay Frank na meron daw silang meeting. <clears throat> Lahat ng commissioners nandun.
Mm.
So pumunta ako sa office nila at talagang sinabi ko sa mga commissioners na paano na naman, sabi ko, magba-budget hearing, wala pa kayong regional directors, wala pa kayong ano, sabi ko, paki ano na lang, mag-appoint na kayo. Huwag na ninyong antayin na si Presidente pang mag-appoint ng regional director. Kasi sa dami ng trabaho ni, ni Presidente, hindi naman niya, hindi man lang tayo ang inaasikaso eh, kako. At saka bago dumating kay Presidente, dadaan sa P M S, dadaan sa ganito, dadaan sa ganito, bago makarating kay Presidente, baka isang taon na. Kako, so, mabuti pa, kako, kayo na ang mag-appoint. Kasi yung executive director na, kayo ang nag-appoint eh, eh itong regional director lang.
Eh, yun nga po.
Saka alisin na ninyo yung seso-seso. Kako, para at least madali.
It, it goes without saying.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!